Palasyo tikom pa rin sa posibleng paglilipatan ni General Torre. NBI post nangangailangan ng 15 taong law practice ayon sa batas. Kasama mo sa balita, Radyoman Chzianelle Salazar. Sean.
RMN Live Report.
Tikom pa rin ang Malacanang hinggil sa magiging plano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para kay dating PNP Chief General Nicolas Torre III matapos ang kanyang pagkakasibak sa pwesto. Bagamat nabanggit ni DILG Secretary Jonvic Remulla na ikinukonsidera ni Pangulong Marcos na bigyan ng bagong posisyon si Torre, wala pa rin inilalabas na detalye kung saang ahensya siya titatalaga. Kabilang sa mga lumutang na espekulasyon ang paglilipat ni Torre sa National Bureau of Investigation kapalit ng nagbitiw na NBI Chief na si Jaime Santiago. Pero batay sa RA No. 10867 o NBI Reorganization and Modernization Act, para maging kwalipikado bilang NBI Director, dapat ay natural-born Filipino, miyembro ng Philippine Bar at may hindi bababa sa 15 taon na practice ng batas. Sa ngayon, walang public record na nagpapakita na abogado si Torre o may law degree siya, kaya't kung pagbabasihan ang RA 10867, malabo ang kanyang pag-upo bilang pinuno ng NBI. Kilala rin si Torre bilang unang alumnus ng PNPA na naging PNP chief at bago ang kanyang pagkakatalaga sa pinakamataas na posisyon, nagsilbi rin siya na CIDG Director at Regional Director ng PRO 11 o Davao Region ng 2024. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.